O ano, doon na, doon na, doon na muna, baba muna, baba na, baba. Baba muna doon. Kayo, lagi na lang kayo, ngayon lang ako galit. Kinakailangan kayo pagalitan. Sige, baba na muna. Baba muna, baba. Doon, doon, doon sa baba. Doon na. Pati ikaw, pati ikaw. O sige, pwede na dyan, pwede na yan, accepted na yan. Doon, sa baba. Ikaw, baba. Ayaw mo, baba doon, baba. Baba. Diyan. Diyan lang ha. Yeah, baba. Diyan lang. Ayaw. Diyan lang. Hanggat di ko tinatawag. Hindi. Baba. Lagi na lang. Diyan lang ha. O, halika na, kain. Halika na. Wait lang ha, magdasal ha, dasal. Hindi muna. Upo na muna. Yan, ganyan. O, upo. O, halika na. Kamay, kamay, kamay. Lord, thank you po sa food. Sana araw-araw may food para busog-lusog ang mga babing makukulit. Amen. Oh, oh, oh. Wait lang. Oh, kain oh. Kain. O, Siba, ikaw dami mo kinain kanina, kaya konti na lang sa'yo. Oh. Ah, kinakailangan talaga magalit sa inyo, ha? Okay. Madidisiplina din pala eh. Oh, di ba? Tiyaga lang. Alright, thank you. Ano, Luna? Sabi ko sa'yo, pag kumakain ako, dun ka sa malayo. Ayoko na ng ganyan, ha? Doon na. Baba na doon. Baba doon, baba. Baba. Yan, dyan ka lang. Ang takaw mo. Baba, baba, baba. Kinakailangan mo madisiplina, eh. Baba doon, baba. Ayaw mo? Gusto mo talaga palo? Sige. Ikaw lang pinakamatakaw dito eh. Diyan lang ha. Kami si Zola, behave. Pag pinapagalitan, nanginginig. Kaya di dapat pagalitan ng ano. Ikaw, Diyos ko, sobrang takaw mo eh. Diyan lang ha. Pati ikaw, Siba, diyan ka lang. Buti pa si Siba sa'yo, tinawag na Siba dahil sa sobrang siba eh. Pero ano, behave, ikaw, hindi ka naman ginugutom eh. Masyado kang, oo, baba. Sinabi ng baba. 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 Ah, kinakailangan mo talagang disiplinahin, nakakahiya ka, ah. Diyan lang, ha. Kakain ako. Wag pupunta dito.
Di ba Luna, no? Zola? Si Zola, tigas ng ulo pero mukhang nakakaintindi, di ba no? Hindi sa pinapaboran kita, Zola, pero at least behave kapag ano. Ito, ikaw malaki, oo, nandito. Balik doon sabi. Sabi na, baba, baba. Gusto mo talaga mapalo, ah. Sige, bukan punta dito. Wawalisin ko mukha mo. Sige. Sige. Pagkatapos ko kumain, ha, tapos kayo. Ibigyan ko kayo. Almusal muna ako ng ano, munggo. Gulay na munggo dahil sa gutom na, dami ko na ano, ginawa. Eh, gusto ko lang ma-videoan to si Luna na ano, na sobrang pasaway, oh. Hindi talaga. Sinabi na kasing doon nga eh. Ayan, good. Diyan ka na lang. Matulog ka na lang diyan. Hindi talaga matahimik eh, no? <clears throat> Wala ngayon. Diyan ka na lang sa baba na yan, ha? Huwag aakyat dito hanggat di pa tinatawag, ha? Oo, sinabi ng... Ayan, ganyan. Matulog ka dyan sa higaan mo. Tamo si Siba, behave. Oh, si Zola, behave. Ikaw lang eh. Buti pa yung Siba, masiba eh. Behave ikaw. Hindi ka naman takaw, hindi naman takaw pangalan mo ah. Palayaw mo lang yung takaw. Inaaraw-araw mo yung palayaw mo ah.
Wait lang, dahil bibigyan ko kayo. Mimihasa na eh, no? Ayan, ganyan. Good girl. Diyan ka. Doon ka na lang. Matulog ka na lang doon. Upo ka na lang kaya. Upo na, upo. Upo na, upo, upo, upo. Upo. Alam, di mo alam ang upo. Upo na, upo na, upo dyan. Upo lang, upo na. Sige na, upo na. Upo na, Luna, upo. Upo. Upo muna dyan, upo. Sige na, upo na. Upo na sabi, upo na. Upo. Upo na. Upo lang, upo, upo. Yan, good girl. Ah, maya, dyan lang. Upo. Baba doon, baba doon, baba doon. Upo lang, upo. Sige na, upo na. Upo. Luna, upo. Diinan mga puwit niya, Tears.
Upo, upo, upo.
Sinabi ng upo eh.
Ayaw talaga. <laughs> Upo, upo, upo. Upo na, baby ikaw. Yan. Baby. Mwah! Upo. Ay, naku. Galit na mama. Upo na ikaw, nak. Baby ikaw. Yan. Ganyan. Good girl, good girl lang. Kailangan talaga yakapin para steady upo. Ayaw talaga. Upo ikaw. Upo, upo. Upo lang. Behave lang. Hindi ka pa tinatawag ni Papa. Behave lang. Upo lang. Tabi. Palo abutin mo sa akin, ha? Ay, dahil hindi napapalo eh, no? Kaya tigas ulo eh, no? Upo lang ikaw. Upo ikaw na, upo. Sige na. Upo ikaw na.
Upo na dyan, upo. Upo na. Upo lang. Upo lang ha, upo lang. Hanggat di pa tinatawag, huwag pupunta dito. Diyos ko, di talaga umupo eh, no? Upo na. Upo, upo, upo. Lagi kang pinapaupo, pero ngayon ayaw mo umupo. Upo na muna, sige na. Upo na, ha? Upo, upo. O, yan, ganyan. Wait lang dyan, ha? Upo. Upo, upo. Ganyan. Good girl. Wait lang.
Wait lang, ready ko pagkain nyo.